Yun, hello, what's up? Isang mapagpalang gabi po. Uh, time check. ten na ata. Yun. ten p m na po. Yan guys, try natin na i-natural si ano, Leo saka si ano. Kasi gustong gusto na ng babae. Mas okay kasi pag nana, minsan na natural pag hindi pumapalag yung babae. Para ma-feel, ma-feel ng ano, ng babae. Saka hindi tayo mabash, patay. May nagbabash sa akin boy na attorney. Animal cruelty daw itong ginagawa natin.
Oo, talaga?
Oo. Hindi ko maintindihan paano naging animal cruelty to.
P D M ka, ma- P D M ka, master?
Hindi, sa YouTube ko lang. Sabi ano daw, ah, tayo daw yung dahilan bakit nagkakaroon ng stray dogs.
Oo.
Paano naging stray dogs yung mga imported na?
Hmm.
Minsan din, nasosobran din ng talino nila eh. Yung guys, uh, gusto ko lang pong malaman kung totoo ba yung sinabi ng doktora. Mali po ba yung ginagawa natin as breeder at yung trabaho namin as shooter na ano, uh, i-assist yung mga aso. Yung i-assist yung mga aso guys na ganito. Sabi animal cruelty daw po yun. Ginagawa ng mga shooter na hinawakan yung female na kami po yung nagsushoot doon sa male, doon sa female. Yun. Uh, shout out po sa lahat ng mga breeder guys. Yun. Uh, comment nga po kayo guys kung ano, totoo nga po yun na animal cruelty po yung ginagawa natin na ano, pagbe-breed ng mga uh, may breed na aso. At parang tayo daw po ata yung isa sa mga ano, dahilan bakit nagkakaroon ng maraming stray dogs. Mukhang hindi po ata kasi mga ka-stray dogs po, yung mga local dogs lang like Aspin, Askal. Stray dogs means to say mga askal, mga asong kalye. Yun, mga napapabayaan ng amo. Siguro hindi po kami po yung sisisihin nyo as breeder. Dapat ang sisihin nyo po yung mga dog owner po nun guys. Uh, attorney. Yun, hindi ko na may mention ng pangalan ni attorney. Ang gawin nyo na lang, gawa na lang siguro kayo ng batas na ang papatawan nyo ng ano, parusa, yung mga dog owner na nagpapabaya sa kanilang mga aso. Hindi tulad po namin na breeder eh. Mga legit breeder po kami. Hindi po namin ginagawa to para sa ano, pera lang. Bilang shooter naman po, ginagawa po namin to para tulungan yung mga breeder na i-breed, ma-breed yung mga aso nila na hindi mahirapan yung ano, yung mga aso nila para hindi po ma-stress. Kaya mo lang pre, kaya mo lang. Means, kaya niya yan. Sige Leo, kayain mo. Uh, hindi muna tayo mag-shoot ngayon. I-normal mo.
Kasi baka mabash na naman tayo ni attorney. Shout out sa'yo, attorney. Sana nga matulungan mo lahat ng mga stray dog sa buong Pilipinas. Hindi yung kina-question nyo po yung mga tulad namin ng mga simpleng tao lang. Ang tanging gawain po lamang po ay mag mag-groom ng aso saka mag-assist ng ano mga aso, pagsushoot ng aso. Yun guys, try natin na ano, i-natural mating. Yun, kaya niya yan. Kaya man boy.
Gusto na ng babae.
Hmm. Tingnan nyo guys ah, kung gaano kahirap po pag walang shooter. Diba? It takes how many minutes? Minsan oras pa. Kaya po meron ng shooter para mapaigsi po yung oras ng ano at hindi po ma-stress yung ano, yung dam and sire. Dam po yung babae, ayun, yung sire po yung lalaki. Yun ang trabaho namin as shooter guys, uh, mga ma'am sir. I-assist po namin yung lalaki na mai-shoot yung ari doon sa babae ng mabilisan, nang hindi napapagod po yung male at hindi po nasasaktan yung female. Kaya sana wag niyo pong i-bash yung trabaho namin kasi kami po ay tumutulong po para malesen po yung stress ng <clears throat> dalawang aso. Hindi po namin po sila ano. Pre, bakit ay? Bon, kunin mo nga yung female. Doon, doon. Doon, doon, bo. Doon, dito tayo. Bon, dito tayo. O, di ba? Pansinin nyo guys ha, kung gaano kahirap po. Hindi po lahat ng aso kaya po yung nakikita nyo sa kalsada na kayang-kaya nilang pong patungan yung aso na babae ha. Kaya po may shooter talaga para mapabilis po yung mating po nila. Hindi po ma-stress yung dalawang aso. Pinapakita ko lang po ito para malaman po ng iba na hindi po madali. O, nakita nyo? Kumakagat po yung babae. Saka po ibabash nyo kami na nakabusal yung babae, na hinahawakan sa tenga yung babae. Ano, mas naawa kayo sa aso sa kaysa tao? Nakaw. Ge, bash pa more.
Isipin nyo naman po sana yung kaligtasan ng unang-una sa lahat, yung tao sana. Eh, hindi po naman po namin sasaktan yung aso. Ka- kami nga yung dahilan para ano, ma, ano, ma, mabawasan yung stress ng dalawa.
Malibog masyado.
O, tingnan nyo po, six minutes na, hindi pa niya na-shoot. Isa sa mga dahilan, ayaw ng pag pinapasok na yung ano, ari ng babae, ay ari ng lalaki doon sa ari ng babae, yun. Biglang kumakagat si female. O, di ba? Umiiwas yung female. Yun, sabihin nyo na ano, lahat ng aso pare-parehas na kaya. Kung kaya po nila pare-parehas, di wala na sanang shooter dito sa Pinas. Puro breeder na po kami. Wala nang shooter. Ayun. Ang pinagkaiba po ah, pinapakita ko lang po. Magsi seven minutes na, wala pa rin nangyayari. Magaling na po tong male namin ha. Magaling na po ito. Bon, hawakan mamigse. Ayun, paigsin po namin ha, ano, tali. Na, di ba?
Mali, Leo.
Leo, mali.
Sexy mo yung ano mo tayo.
Ayun guys, uh, may papasubok ako. Bon, upo ka. Hawakan mo sa tenga yung babae. Uh, ito po guys ha, hindi po shooter si Bonbon. Assistant ko lang po yan. Ah, gagawin niya lang po. Hawakan. O, diba? Oh.
Kitugdem.
Yun. May stress na po yung babae pag ganun. Sige ba, last chance. Last chance, Leo. Pag wala talaga, shoot na kita. O, di ho ba? Pagod na sila. Pagod na, lalo na yung lalaki. Kumakagat na rin yung babae. Yan. Napakahirap din po talaga mag-breed. Diba? Hmm. Kaya kailangan na kailangan po talaga ng shooter, mga master. Yan, isushoot na namin sila guys kasi naawa na ako sa kanila. Yun. Mas may stress po sila pag pinatagal po natin yung session, umabot pa ng ten minutes. Yun. Mano, pawak nga mano. Isushoot ko na sila.
No problem.
Dito ka ba? Yun guys, papakita ko sa inyo yung ano, trabaho namin bilang shooter. Kung gaano to kabilis. Diba kanina, eight minutes, walang nangyari. Hindi na i-shoot. Kasi kung akala ng iba, lahat, kaya. Magaling na po yung male ha. Tignan nyo, manood kayo mabuti.
Yak to guys.
Yun po ang trabaho namin siya ano, bilang shooter guys ha. Mga master, mga sir, kung ano pa man. Ganun kabilis po. Bilangin nyo na lang po yung unang paghawak ko dun sa aso. Diba? Gang gang.
Magic! That's called MAGICHANDS T V.
Yun po ang shooter, yung po ang trabaho ng shooter. Napapadali po yung mating po nila. Malili malilisan po yung stress, mawawala po yung stress yun. Kalmado na yung babae, kalmado na yung lalaki. Ganun kabilis, wala kang twenty seconds, may twenty seconds pa no?
Nine minutes lang.
Ha?
Nine minutes pa lang.
Ay, okay. Yan na. Alright, naka-load na po yan. Ganun po.
Hindi, I mean yung ano, yung seconds ng pagkadyot niya, ano, Leo.
Wala, wala twenty seconds. Pinilang pa yan. Check na lang po nila sa video.
Wala ito, ito man, bagay mo, ano man.
Okay. Diba? Hindi, hindi ano.
Style naman.
Wala na tayong alcohol. Bawasan yung stress ng aso.
Ben, mga kob.
Kasi pag, pag pinilit pa po natin, pag na-stress po yung dalawang aso, uh, mas lalo pong hindi mabubuntis yun. Kaya po meron po kami mga shooter para mapadali po yung trabaho nila, yung pagmi-mate nila. Yun. Alright. Sa mga bago pa lamang po sa aking ano, channel, yun, please like and follow and subscribe. Bye-bye.